Yan. Yan ang aking setting. Yeah. Dito ako natutulog, gumagawa ng aking mga trabaho kapag gabi. Oh, wala isang upuan na. Nakikita niyo yan? Yan ang aking bass guitar. Siya, si Hikari. Sandali. Ipit yung ano. Ipit yung hala. My God. She is a five-string bass guitar. And in standard D tuning. O, diba? Bongga. Yan o. Ang kanyang tatak, Davis. Tago natin. O, bongga, diba? May ribbon. Ay, ayaw niya matago. Hayaan mo siya. Yan, dyan din ako natutulog pag gabi, yung hinihiga ni Hikari. Ito, mga gagawin ko para sa teaching demo. Maghahanda na ako para bukas. Ito, ang aking papakin ng aking cellphone, ang previous something, M P three ni Ate Joy, index card, ah, uh, tawag dito, kodigo ko yan. At ang aking binder, siyempre kailangan ko yan. Ang aking maduming bag. Ba, wala eh. Wala. At ang aking unan, wala nang kumot-kumot, mainit ang panahon. Oh well, balon, balon, balon. Yan ang bahay namin. Ah, este, ano, sala. Oh well, I'm kinda, yeah. My topic tomorrow is all about extrasensory perception. Well, to start off, what is extrasensory perception? Well, extrasensory perception is also known as the sixth sense. Hanapin natin dito. Teka, baka mag-full memory to, lagot. Oh well. Yan, yan, ang mga kakolta namin ni Ate Joy. Upload ko na lang yan bukas ng gabi. O, diba? Gutom na ako. Ah, yeah. Hihihihi, burr. Yan. Oh. Paalam.